Ang batang lalaki ay aksidenteng nakakita ng pyesa sa kanyang palad. Naglalaman pa ng lihim. Kaya't nagpapanggap siyang hindi mahigpit na hawak, at nahulog ito sa tasa ng mainit na tsaa. Nakita ito ng isang batang general at tinukso ang batang lalaki. Isang probinsyanong bata na hindi pa nakakita ng mundo. Hindi niya alam na ang kalaban ay isang henyo na isang beses lang mangyari sa 100 taon. Matapos hilahin ng batang lalaki ang pyesa, ang ibabaw ng piraso ng laro ay talagang may kaunting pagbabago. Agad pagkatapos, ibinigay ng batang lalaki ang piraso ng laro sa sundalong Viet. Ngunit matapos masusing suriin ng sundalong Viet, nakita niyang bukod sa medyo mabigat ng kaunti, wala namang kakaibang nararamdaman. Kahit na ito ay kahoy ng Kim Ternam, hindi tama ang bigat nito, dahil sa loob nito, mayroong isang bagay. Sabi nila may bagay sa loob. Agad na naiintriga ang batang sundalo. Ano kaya yon? Pero hindi nagbigay ng paliwanag ang bata, at diretsong inihagis ang piraso ng chess sa ibabaw ng board. Habang patuloy na umiikot ang piraso ng chess sa ibabaw ng board, agad na kinuha ng batang lalaki ang salamin na inilabas. At sa pamamagitan ng lente, malinaw niyang nakita ang mga guhit sa piraso ng chess. Ngunit hindi inaasahan. Sa kabila ng mga patong-patong na guhit, may lumitaw na isang bitak na kasing liit ng isang nanometro. Pagkatapos noon, hinawakan ng batang lalaki ang piraso ng chess na patuloy pang umiikot. Hindi alam ng kalaban kung kailan dumating ang isang espesyal na kutsilyo. Gamitin ang isang dulo ng kutsilyo at itutok sa bitak, saka itusok pababa. Habang ang kahoy ng Kim Tanam ay unti-unting nababasag. Nakita ng bata ang isang nakakagulat na tanawin sa loob. Nang yumuko ang bata, napansin niya, parang may itinatagong bagay sa loob ng pira-pirasong pusta. May laman ito. At hindi pa nakakareact ang kawani ng hukbong Fayette, mabilis na kinuha ng bata ang kutsilyong pang-ukit, itinutok sa ibabaw ng pyesa ng chess at sinaksak. Nang itinaas ang kutsilyo, isang napakabihirang hiyas ang sumulpot, isang kristal na jade, na tila may ulap sa loob. Tunay na isang napakahusay na jade. Kaya ang general na nakatayo sa gilid ay hindi na nakapagpigil. Nagmadali niyang tinanggap ang mga hiyas mula sa kamay ng batang lalaki, ngunit hindi niya maintindihan. Bakit isang maliit na piraso ng pyesa sa laro ang nag-iingat ng mga mahalagang hiyas na ito? Ngunit ang batang lalaki ay nanatiling kalmado. Sinabi niyang bilog ang pyesa, at ang hiyas ay hari, at ang bilog at hari ay perpektong tumutugma sa daan ng isang marangal na tao. Ito ang tinutukoy na Chuntisi, na madalas banggitin ng mga ninuno. Ang isang mataas na pinuno ay maaaring magkaroon ng ganitong uri ng laro. Siguradong ito ay isang paraan ng paglalaro. Ngayon ang mga piraso ng laro ay patuloy na naglalaban. Tanging ang mga marunong magtanggol sa kanilang sarili ang makakaiwas sa kapahamakan. Ngunit ang matandang asong dagat ay nakaranas na ng maraming unos. Hindi siya magtitiwala sa ilang salita lamang. Itinaas niya ang kanyang baril upang tapusin ang batang lalaki. Pero hindi natakot ang batang lalaki. Pati na rin hinikayat pa ang kalaban na makipaglaban sa kanya. Sabi niya kayang-kaya niyang gawing mawala ang hangin at magpabagsak ng araw. Kung mawala ang hangin, ibig sabihin talagang may kinalaman ng bandilang ito sa'yo. Pakiusap, huwag masyadong malupit. Patawarin mo ako sa 5 meridian isang beses. Kung hindi matuno ang hangin. Kung ganon, patayin mo na ako dito mismo. Kumuha ang batang lalaki ng isang kutsilyo, isang mahabang kutsilyo na 40 metro. Pagkatapos ay pumunta siya sa gitna ng malaking hall at tumingala sa langit.
Ang alikabok na umaabot sa kalangitan ay tinakpan ng buong langit. Uminom siya ng isang lagok ng matapang na alak at nilunok ito bago magdere sa talim ng kutsilyo. Pagkatapos ay nagsimula siyang maglakad ayon sa bakwai, at sabay itinaas ang espada at gumalaw-galaw ng parang nagdidibuho ng mga salmo. Ang mga manonood sa tabi ay tinitingnan siya at hindi maintindihan. Anong ginagawa ni NH Titon? Siguro ay nagsasayaw siya. Tinuruan ba ito sa unibersidad? Sino ba ang may alam tungkol sa mga turo-turong iyan? Ngayon, tanging ang pangalan ng matandang sundalong si Angel Lao Siyu lang ang nakakaintindi. Ang batang ito ay nanginginig bago mamatay. Dahil kanina lang, nakipagtalo siya sa kanya. Sabi niya, aalisin ang sumpa sa loob ng 10 minuto. Kung hindi matutunaw ang pakpak, magiging kontento siyang mamatay sa ilalim ng sariling baril. Pero nang itaas ng batang lalaki ang kanyang kamay, sabay-sabay na pinindot ng lahat ng sundalo ang gatilyo. At sa sandaling iyon, biglang itinaas ng batang lalaki ang espada sa langit. Hindi inaasahan na sa susunod na sandali, ang pakpak sa ere ay tunay na nabasag. Ang lahat ng mga tao na nandoon ay namutla sa takot. Natigilan at nanigas ang matandang aso. Akala niya'y may kakaibang kakayahan ang bata. Ngunit ang totoo'y gamit lamang niya ang kanyang kaalaman sa unibersidad. Sa meteorolohiya, kinakalkula niya ang oras ng pagtatapos ng malakas na hangin. At ang mga iyon ay pawang panloloko lamang. Nanilinlang ang lahat. Ngunit ang pinakamalakas na armas ng bata ay hindi ang paggamit ng siyensya, kundi ang kakayahan mong magbigay ng opinyon. Isang mabilis na sulyap lang sa estatwa ng Quan M na nagkakahalaga ng milyong dolyar. Agad mong nasabi na peke ito. Nang ang batang lalaki ay yumuko at natuklasan na ang estatwa ng Quan M, isang pambansang yaman, ay peke. Sandali, ano ito? Peke ito. Narinig ko na ang QU Sibao sa Forbidden City ay peke. Nagulat ang mga kasamahan at agad na nag-report sa mga nakatataas. Pero pagkatapos ng masusing pagtingin ng mga nakatataas, wala namang nakitang anomalya. Pero sinabi ng batang lalaki sa kanya, ito ay ipininta gamit ang dugo ng baboy. Pero marami ring mga Buddhist na estatwa ng kahoy na ipinipinta gamit ang dugo ng baboy. Hindi mali ang sinabi. Pero ang rebulto ng Quan M na ito ay isang likha mula sa dinastiyang Tang. Kahit pa gumamit ng dugo ng baboy, nawala na ang amoy. Ang mga bagong bagay lang ang may amoy na ganon. Ang gumawa ng pekeng kahit gaano pa kataas ang galing. Kaya nilang itago ang amoy para hindi mahulog ang suspecha. Pero hindi nila kayang linlangin ang mga mata ng mabilis. At yung batang nakita ang rebulto ng Quan M na gawa sa kahoy, agad nakaramdam ng presensya ng mga langaw. Pinatunayan itong bagong-bagong estatwa ng Guanyin na gawa sa kahoy. Ang pinakamahalaga, ang mga sinaunang estatwa ng Buddha na gawa sa kahoy ay pininturahan gamit ang dugo ng baboy. Ang mga estatwa lamang ng mga pari at mga katulad nito. Ngunit ito ay isang estatwa ni Guanyin kaya talagang hindi maaaring gamitan ng dugo ng baboy. Nang marinig nila ang paliwanag ng bata, naunawaan lamang ng lahat ang kabigatan ng problema. Ang artifact sa palasyo ay pekeng pala. Ang tanging posibilidad ay ang tunay na bagay ay napagpalit. Isipin ang resulta nito. Agad na hindi nakapagpigil ang nakatataas, at nawala ng kontrol.
Upang hindi siya mananagot, iginigiit niyang tunay ang kahoy na estatwa ng Kuan Yin. At sinisisi ang batang lalaki na nagsospek ng mali gamit lang ang isang langaw. Hindi niya alam na ang batang lalaki ay isang henyo sa pagpapahalaga ng mga bihirang yaman na isang beses lang mangyari sa isang siglo. Ang sumunod na ginawa ng bata ay nagpagulat sa lahat.